Ngayon, bigyan kita ng kahit mang pagkain.
Ay, oo, salamat.
Oh, sige po.
Ah, thank you.
Okay, salamat.
Oh, bigyan mo yung number mo para magamit tayo sa sasakyan na.
Mm. Okay, sige, sige, sige po. Mm.
Kasi gusto na namin maisama.
So, ayan nga po, no, ah, atin po siyang ah, bigyan sana ng tulong para po siya makauwi po sa kanya, sa kanila po sa may Cavite.
Thank you, ha. Ah, saan asma kayo? Kasi may asma sila doon.
Saan sa Cavite na? Tanza?
Tanza. Na-aksidente kasi ito eh.
Sa Tanza po daw siya, no? Cavite Tanza po. Ayan po. Maraming maraming salamat po. God bless.
Ayun na, salamat po. Ah.
So ayan po mga guys, no, ah, isa po ya siyang dog lover po at saka cat lover po yung matanda at pinapaypayan po niya yung aso po niya, no. Ah, gusto na rin po niyang umuwi ng ah, kanilang probinsya, ay hindi po siya makauwi dahil nga po sa wala po siyang pamasahe at pag-travel po ng kanya pong aso. Dito lang po siya makita sa may Gagalangin, Tondo, Maynila po. Ah, itong si nanay, ah, atin po siyang lapitan para po ah, matanong kung ah, nakakain na ba yung kanya pong aso po, no? Nay, nasaan na yung mga alaga mo? Yung iba? Ah, ayun. Ito po yung ah, iba pang niyang mga alaga po, no? Mm, ayan. Dito lang po sila nakalagay po sa may cage, no? Marami po siyang aso. So, ayun, ah, sana po ah, ma- mabigyan po natin siya ng tulong para po siya makauwi.
Yung shelter eh, inaantay pa namin yung ano, hindi kami umuwi. Yung kapatid ko may shelter din. Kaya talaga sa shelter, sa Cavite, sa Tanza.
Mm.
Ngayon, yung caretaker ko, pagbalik ng bago tapos ng barko babalik, kami ang babalik sa shelter. Mga aso ko ilalagay doon. Pero ako, naiwan din ko asawa ko nagbabantay. Kasi may trabaho ko.
Mm.
Kasi December kami talaga nakabalik. Kaya nga hindi kami makakita. Ang pamasahe doon, fifty thousand. Kasi may bahay kami doon.
So, sabi po ni nanay, ah, kung mayroon lang po daw ah, mag-abot po ng tulong, ay uuwi po siya, siya daw sa may Cavite, sa may Cavite po, no, Tanza Cavite po siya. Ah, dadalhin po ang kanya pong mga alaga. Ah, sana nga po ah, mayroon pong ah, pag-abot po ng tulong para sa kanya. Ah, katulad po kay tatay po na mayroon pong alaga po no, nga taga Bacolod, ah, atin po siyang natulungan po si tatay at siya naman po at sana po at atin po siyang matulungan para po makauwi po siya sa, ka, sa Cavite po, no, sa Tanza Cavite po. So, ayan po, ayan po, no, ah, dito lang po siya nag-stay po sa may Gagalangin, Tondo, Maynila at ah, siya po ay ah, hindi nga siya makatulog po ah, kasi nga binabantayan po niya yung kanya pong mga alaga.
Pero may bahay kami. May kwarto ko. Binabantayan ko lang kasi Nanakaw na yung shelter namin.
So, ayan po yung kanya pong mga alaga po noon. Ah, bale, ilang ala, bale, ilang aso po dyan ay?
Mga ano, tupa yan, mga tupa. Ah, apat na, ang tawag ah, bali ano sila, lima.
Ah, bale lima sila lahat. Kasama yan.
Oo, apat, dalawang kami, hindi iba to.
Mm.
Akin to, alaga ko talaga to. Apat na tamban, tsaka isang malaki. Bali lima sila.
Mm, okay. Oo.
Ito naman, alaga ko talaga to, bata pa to.
Mm.
Kasi may, uh, may kwarto kasi kami doon.
Doon, bale lima doon.
Eh, meron kami bahay doon.